Samantala, umaksyon na rin ang Customs Bureau kaugnay ng umano'y maanomalyang importasyon ng mga armas ng Philippine National Police. Ito'y sa pamamagitan ng pag-imbentaryo sa kargamento ng mga gun dealers at importers sa bansa. May report si Noel Perfecto.
Agad na pinasisilip ni Customs Chief Ruffy Biazon ang ilang pang mga listahan o tables of importation and trust trade, ang authorized dealer at importer ng firearms at registered importer ng Customs Bureau, kaugnay na pinaimbestigahan ng maanumalyang gun deal ni Party List at Congressman Angelo Palmones hinggil sa twenty-eight thousand na piraso ng Glock nine millimeter pistols na dumating noong Setyembre four, twenty twelve sa Manila South Harbor.
Uh, kinuha namin ang importations ng Trust Trade, no, sa taong ito. Actually, from sa January twenty eleven hanggang August thirty-one, two thousand twelve. At lumalabas na sa ang Trust Trade, ang pinakahuli nilang importasyon ng baril, ng Glock pistols, ay noong June eighteen. No? Ito siyempre pwede itong patignan, no, kung saan ito napunta at kung ano ba ang documentation nito. Pero June eighteen ang huli nilang importation ayon sa aming records. At pina-check ko naman yung buwan ng September twenty twelve, uh, lahat ng importation ng baril or, uh, accessories and parts, ito naman ang mga lumabas na kumpanya, hindi kasama ang, uh, Trust Trade.
Ito'y matapos na pabulaanan ni Jocelyn Gutierrez Jose, Director for Operations ng G G Industries Incorporated, na wala umanong anumang importasyon ng twenty-eight thousand na Glock pistols noong mga buwan ng Agosto, partikular noong Setyembre four, twenty twelve. Dahil dito, masusing pinabubusisi ni Biazon sa kanyang mga tauhan kung meron ngang importasyon ng Trust Trade o G G Industries Incorporated hinggil sa ibinunyag ni Congressman Palmones na bagamat hindi pa natatapos ang kontrobersyal na gun deal ay dumating na sa bansa ang twenty-eight thousand piraso ng Glock nine millimeter pistols nitong buwan ng Setyembre four, twenty twelve. Sa ngayon, base na rin sa ipinakitang disclaimer ng Trust Trade G G Industries Incorporated at sa listahan ng gun importations ng Trust Trade Incorporated sa Customs Bureau para sa buwan ng Enero hanggang sa Setyembre twenty twelve, masasabing walang anumang gun importations na ipinasok ang kontrobersyal na gun dealer at importer ng firearms sa buwan ng kasalukuyan. Ayon sa mga may-ari ng Trust Trade, patunay lamang ito anila na walang ginawang anumang importasyon ang Trust Trade katulad ng nais palabasin ng ilang mga kritiko na nais sirain ang reputasyon ng kanilang kumpanya.
Natanggap namin yung sulat mula sa Trust Trade, uh, humihingi ng assistance sa amin na, uh, pabulaanan, uh, yung alegasyon na meron silang importation.
Uh, sumulat sila sa amin ngayong araw na ito, humihingi ng certification para masabi na wala silang importasyon ng firearms ng, Aug- ng September four at ganun din ng buong August at uh, September twenty twelve. So, ito naman ay nagtugma doon sa aming nakuha na data mula sa aming uh, system. Lumalabas na tama yung paghingi nila ng certification na sinasabing wala silang importation ng August or, or September. Ngayon lang ito pumasok.
Para sa Telebisyon ng Bayan, ako naman si Noel Perfecto.